Andito tayo sa bahay. Welcome sa aming bahay, Princess. Pasok ka. So, eto na nga mga HubbyBees. Merong excited today kasi aalis kami ngayon. Kasama ko si Ate Rose at saka si Rapi. At pupunta kami ng bus terminal kasi meron kaming susunduin. Susunduin namin yung anak ni Ate Rose na si Princess dahil malapit na ang aming Boracay trip and kasama namin si Princess sa aming Boracay trip. Kasi kaya namin sinama si Princess dahil birthday kasi ni Princess. Nagkataon na birthday ni Princess yung aming Boracay trip. So, para makasama si Ate Rose, isinama na rin namin si Princess. Para naman birthday gift na rin namin kay Princess, di ba? So, yan. Excited si Ate Rose ngayon. Papunta kami ng bus terminal para sunduin siya. Ate Rose, ready ka na?
Opo, sir.
Let's go! Susunduin na. Excited ka na?
Excited po.
Sino susunduin natin?
Yung anak ko po.
Yung anak ni Ate Rose, si Princess.
Ay, kaiyak ko.
Ayan.
Opo.
Ate, sasama natin sa Boracay. Meron na ba siya mga gamit sa Boracay?
Opo, meron na, sir.
Meron na, may susuotin na siya. Pupunta ng Boracay.
Meron na po.
Yan. So, magstay sa amin si Princess ng ilang gabi, Ate Rose? Dalawang gabi.
Dalawang gabi po.
Dalawang gabi para naman hindi madalian at hindi mabilisan yung pagpunta dito ni Princess. Para makapag-spend din ng time si Ate Rose before kami pumunta ng Boracay. So, pumunta na kami ng bus terminal. Ihahatid si Princess ng asawa ni Ate Rose na si Lloyd. Ate Rose, ready na ba ang inyong tulugan ni Princess?
Opo, ready na po, sir.
Baka manibago si Princess kasi first time niya matutulog sa bahay.
Opo. Baka, yun yung iniisip ko, sir, baka hanapin niya yung papa niya.
<laughs>
Kasi nasanay na yung papa niya palaging kasama niya.
Hindi ba siya excited sumakay na uli ng eroplano at mag-Boracay? Sabihin mo na, excited siya?
Excited po siya. Opo.
Ayan, mamaya lang. Pag nakita niyo ito, makakalimutan niya ang papa niya pag nandun na siya sa Boracay.
<laughs> Opo, sir.
<laughs> Andito na tayo, Ate Rose. Pinalabas na sila?
Opo, nag-chat na ako, sir.
Nag-chat ka na?
Opo.
Ayan.
Lalabas na sila.
Lalabas na sila maya-maya lang. Umuulan, nakakaloka. Nasaan sila?
Ito, yung Ford. Ito, punta kayo dito.
Ayun, kita ko sila. Sa may kanto ka mo. Ito, ayan, ayan.
Ayan na.
Ayan na si Princess, naka-dress.
Hello.
Ayan, oh.
Hello, andito.
Ito, ito, ito.
Dito kami.
Tama, dito, ayan, nakapayong sila. Ito.
<laughs>
Ayan na si Princess. Nauna na Ate Rose.
Bye.
Bye, Lloyd! Thank you.
Anak, diyan ka anak ha.
Ingat, bye-bye.
Upo ka lang dyan ha.
Ayan, kasama na namin si Princess. Hi, Princess.
Po.
Ang ganda ng iyong dress.
Galing po yan sa inyo, sir.
Oo nga, ang ganda. Excited ka na mag-Boracay?
Opo.
Yan. Lilipat ulit tayo, sasakay tayo ng airplane. <laughs> At dahil first day ngayon ni Princess, hindi tayo magluluto, Ate Rose.
Oh.
Bibili tayo ng favorite daw ni Princess, ang Chicken Joy. So magpapatake out tayo ng Chicken Joy. At saka ano, French fries.
Opo, sir.
Spaghetti, gusto mo, Princess?
Ah, hindi po siya mahilig sa ganyan, sir.
Hindi kami sa spaghetti, Princess. Chicken Joy lang.
Yeah. Opo.
French fries. Ano pang gusto mo?
Ano pa daw gusto mo, anak?
Yun lang?
Ayun, yun lang daw po, sir.
Chicken at french fries lang. O sige, papatake out tayo. Ito na yung french fries ni Ses, Princess, oh. Yeah. Ito yung 6 at saka peach mango, no? Welcome! Ito yung 8. Thank you! Okay, at least lagyan natin doon.
Okay po, sir.
<laughs> Ang dami nang binili. Andito tayo sa bahay. Welcome sa aming bahay, Princess. Pasok ka! And nagpapahinga na si Princess sa kanilang kwarto. Tapos, si Uncle naman nagluluto ngayon ng kapartner ng aming Chicken Joy. Yan, ang kapartner ng Chicken Joy ay, ano niluto mo?
Ano? Pansit palabok.
Pansit palabok. At ang piniprepare niya ng ingredients. Ano ingredients mo?
Tokwa.
Tokwa. Ayan, nagpipito ng tokwa si Uncle. Tapos, anong gagamitin natin? Pansit palabok na pansit?
Siyempre, kobe.
Nasaan ang hobe natin?
Ay.
Ayan, ang gagamitin natin syempre ang ating hobe. Hobe special palabok. Yan, masarap na kapartner ng chicken din ang palabok.
Yes.
Diba? So ayan, binabad na ni Uncle ang ating pansit luglog or pansit palabok ng hobe.
Isang kilo to.
Isang kilo yan?
Dalawang pack.
So ilagay natin ngayon ang hobe pansit luglog.
Kobe. Yeah.
Lulutuin lang for a couple of minutes.
15 minutes.
At eto na yung ating pansit luglog na hobe. Pansit palabok, ayun o guys. Ang ganda ng texture niya.
Firm.
Yan, oh, firm. Tapos al dente na siya. Perfect. Oh, yun, tumunog na nga. Perfect.
Okay.
So, kukulayan niya muna ang mantika ng atsuete para magkulay orange, no?
Yes.
At tapos pakainin mo na si Princess ng Jollibee. Kasi hindi naman siya kakain ng palabok, di ba? Ayan.
Opo, ayaw ko.
So, pakainin mo na.
Hindi po, sir.
At nagpapahinga na. So, naggisa na sa Uncle ng bawang sibuyas. Ngayon, lalagyan niya ng ground pork. Ground pork, no? Next, ilalagay naman ang, ano to? Shrimp stock?
Ah.
Shrimp stock. Yan. So, tikman ko daw ito, sabi ni Uncle. Ayan si Uncle. Pinapatikim sa akin kung okay yung lasa.
Ayos na.
Yes, lasang palabok.
Wala na ako i-edit.
<laughs> Wala na, okay na, sarap. And now, papalaputin na daw ang sauce. Naglagay si Uncle ng cornstarch.
Cornstarch.
Water na may cornstarch.
Konti muna.
Palaputin na yan. And ito na, nagpe-plating na si Uncle ang kanyang palabok.
Maghugas ako. Maghugas ako ng kamay, ah.
Ang kanyang mga prepare ng ingredients ay ano to?
Tinapa.
Tinapa, ano to?
Bawang.
Fried garlic, crispy garlic. Meron siyang hipon, calamares, tokwa, pork. Ano to?
Chicharon.
Chicharon na dinurog at saka egg. Siyempre merong kalamansi. Sarap!
At ready na ang palabok ni Uncle. Palabok overload daw ang tawag niyo dyan. Ayan, thank you for cooking. Kakain na tayo. Let's eat!
Kain na na.
So, haluin na natin tong pansit palabok ni Uncle.
Yeah.
Ay, ayan!
Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Clumsy.
Sayang yun. Kaya kong kainin yan. Kakainin ko yan.
Clumsy.
Ah, ayan. Dandahanin pala natin. Ayan. Bango. Okay, kain na na ng palabok with Chicken Joy. Kumain na si Princess, Ate Rose? Okay na siya. Okay, sige. Nagpapahinga na yung bata. Let's go. Let's eat.
Yan.
Mim, kakain na.